200 pesos pwedeng ipang negosyo sa internet at Facebook. Paano? Halika, kaibigan, usap tayo. Ako po si Gary Daligdig. Member po ako ng magbusinesstayo.com. May asawa at tatlong anak. Taga Alicia Isabela. Magsasaka father ko. Housekeeper mother ko. May dalawa akong kapatid. Ako po panganay. Ilocano po ako. Sabi nga nila, Ilocano kuripot. Hindi totoo yun. Marunong lang kaming mag-ipon at magtipid. Sa tama lang. Ngayon po, at kilala na ninyo ako kung sino po ako. Ini-invite ko po kayo sa aming munting business sa networking. Sa kunting puhunan lang po, pwede na po kayong mag-start sa networking. Madali lang gawin dahil mahilig kang mag-Facebook. Pwede mong gamitin ang Facebook mo para makahanap ka ng mga kaibigan na mag-join sa business na ito, na hindi mo na kailangang mamilit para lang mag-join sa'yo. Ang gagawin mo lang, mag-post ng patotoo na ang business na ito ay legal. Kahit sino pwedeng sumali sa magbusinesstayo.com. Basta may 200 pesos ka sa bulsa mo, pwede mong inegosyo. Alam mo ba kaibigan, kahit maging tatlo lang, maging member mo o dalawa lang, pwede ka nang kumita ng 40,000 to 1.7 million sa loob lang ng 10 weeks or 10 months. Basta yung members ng mga members nila ay may tagtatatlo o dalawa din na magiging members, sila ay siguradong pagdating ng 10 weeks or 10 months, sa'yo na ang 40,000 or 1.7 million. O diba? 200 pesos mo, kumita ng dalawang Walang kahirap-hirap. Ito pong business namin ay naghahanap ng matutulungan na may pangarap sa buhay. Ang magbusinesstayo.com ay registered po sa DTI o ibig sabihin Department of Trade Industry. At kaka-start lang po ang magbusinesstayo.com noong May 15, 2015 at mayroon nang nakaabot sa 10 weeks ay si Ma'am Sophie. Wala pang 10 weeks, may 40,000 na siya kinita dahil ang mga member niya ay masisipag. Pero kung ang team group ko naman, hindi rin sila nagpapahuli dahil lahat sila ay kumikita rin kahit paunti-unti. Payo ko lang lahat po ng members, huwag na nating patulan ang mga taong kinakausap natin o nagko-comment at nagsasabi ng mga masama. Isipin na lang natin na sila ang mga taong maharang sa mga pangarap natin. Magsikap tayo para sa pag-asenso ng buhay natin. Laging positive thinking at may self-confidence. Salamat po, Ma'am Victoria Rosaline Transporto, sa oportunidad na ito. Salamat po.